Yo, what's up mga kachambalero? So may unit tayo ngayon mga boss. Aerox B2, ayan. Nagpa-maintenance sa atin. Siyempre galing na po siya ng Speed Up Garage. Yun oh, yung sticker oh. Speed Up Garage by Sir Mel. So diagnose po natin siya mga boss. Nagpa-maintenance po sa atin siya ng FI cleaning, throttle body cleaning. Yan, siyempre kasama na po dyan yung ISC correction and ISC calibration. Yun oh. Check lang po natin mga boss. Tapos na po namin siyang i-throttle body cleaning. So sa ngayon, i-monitor na po natin yung kanyang RPM. Kung standard na ba ulit. Kung maayos ba yung aming pagkakagawa o hindi. Ayan o. Shoutout po sa mga nagsasabi na hindi ako nagbabasa ng AFR. Ultimo po, diagnostic tool, kayang basahin ang air fuel ratio. Start natin mga boss, yun o. Taas yung RPM, biglang bababa. Yun o. Standard na po agad yan, nasa 1.6 na po agad yung kanyang RPM mga boss. So, goods na goods. Pero syempre, paiinitin natin yan. At kaya nga po pala siya nagpa-remap, ayan, naka SC Project 5 siya mga boss. Nung nagpalit siya ng pipe, agad-agad siyang nagpa-remap kay Sir Mel kasi nga po alam niyang hindi ako nagre-remap ng Yamaha. Ayan o, air fuel ratio. Napakaliwanag naman mga boss. Ang nakasulat pa dyan, air fuel sensor. Nakakabasa po tayo niyan mga bossing. Yung AFR. Nababasa natin yan kasi built-in po ngayon sa mga motor na FI na merong narrow band sensor. So kahit gamitan natin yan ng diagnostic tool o yung panggamit nating remap, pang-remap ng mga tool, nababasa po natin yan syempre. Pakita ko lang po sa inyo, baka hindi nyo alam kung nasaan yung narrow band sensor. Yan po yung tinatawag na auto sensor na kaakibat ng ating exhaust. Ayun, oh. Yan po yung kanyang sensor. Makikita po yan papuntang exhaust sa ating cylinder head. No? Kaya kung ikaw ay basher, manahimik ka na lang kasi wala ka namang alam. Diba? Marami po kasi nagko-comment, oy, nagre-remap. Kesyo ganito, ganyan, ganyan. Wala kang dyno. Opo, wala po akong dyno. Hindi na rin po ako bumili ng AFR gauge. Pero soon, magkakaroon po ako niyan. Pero for the meantime, nagre-remap po ako.
Binabago ko po yung mapping, hindi ko pa po kailangan yan kasi wala pa po akong dyno, mga bossing. At hindi po lahat ng motor ay equipped with bang sensor. No? Gagawin po natin yan, darating tayo dyan. No? Kasi pinasok na po natin yung salitang remapping sa mga FI. Gusto ko lang po malaman nyo na ultimo diagnostic tool na mumurahin ay nakakapagbasa ng air-fuel ratio ng mga FI engine. Hindi lalo na yung ating mga ginagamit na tool na pang-remap. Siyempre, mas nababasa po nila yung air-fuel ratio sa kadahilanan meron po tayong tinatawag na narrow band sensor or mas kilala sa tawag na O2 sensor. So ayan mga boss, pakita ko lang ulit sa inyo para sa mga hindi nakakaintindi. Ayan po yung air fuel sensor or mas kilala bilang air fuel ratio. Napakaganda po ng AFR nitong Aerox B2 na ito. Ang nag-remap po nito ay si Sir Mel, Speed Up Garage mga boss. Yun, napaka-stable. 12 to 13 lang po yung kanyang AFR. Kahit i-rev mo, halos hindi nagbabago. Napakabisa. Ayan, Speed Up Garage mga boss. At ito pa nga po pala yung ating mga ibang ginawa. Ano, may Honda Click dyan, NMAX V1, at Honda Click ulit na inayos natin yung panggilid. Ayan, naka-racing pulley po yan mga boss. Nire-angle po natin yung kanyang pulley set na JBT. Tingnan nyo naman. Napakaganda ng quality. After natin gawin, halos sumampa na yung belt sa torque drive. So ayan, testing natin. Grabe naman yun mga boss. Halos sumampa na yung belt. Konting piga pa lang. So ganito po yung ating ginagawa pagre-re-angle, eh, no? Ganyan na po ka-premium. Mas binilisan po natin yung speed ng ating lathe para mas kuminis. Siyempre gamit pa rin po natin yung ating premium na bala. Kaya ganyan po yung result. No? Sa lahat po ng mga nagtatanong at sa lahat ng mga gustong matuto, ganito po kabilis yung aking RPM. 1.5 to 1.6 to 1.7 para makuha po natin yung ganyang kakinis na pakain. Siyempre, gamitan po natin ng magandang bala. Hindi naman po obligado na gumamit ka ng premium na talim. Kailangan lang matalas. Ayan o.
Grabe naman yan. Parang salamin naman talaga mga boss. Napakaganda ng ating pakain. Especially pagkatapos nating i-maintenance yung ating mini lathe. No? Sa lahat po ng mga magpapagawa, punta lang po kayo sa shop. Ride safe po and God bless sa lahat.